Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa panawagan ni Larry Gadon kay Senate President Migz Zubiri na alisin na si Senator Bato de la Rosa sa Committee Chairman for Public Order and Illegal Drugs, claiming that the Filipino people's money has been wasted in that committee hearings. Hiniling ni Larry Gadon kay Senate President Miguel Zubiri na tanggalin na si Senator Bato de la Rosa sa Committee Chairman for Public Order and Illegal Drugs. Dahil hindi anya marunong at incompetent na senador, sabi pa ni Larry Gadon si Senator Bato ay hindi makapagsalita ng straight English, pati salitang Tagalog ay hindi marunong, mali-mali pa magsalita ng Tagalog pa otal-otal pa. Ang Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Secretary Larry Gadon, sa isang video message kay Senate President Miguel Zubiri, ay humihiling na tanggalin si Senador Ronald Bato de la Rosa bilang Committee Chairman for Public Order and Illegal Drugs, na sinasabing ang pera ng mamamayang Pilipino ay naging nasayang sa mga pagdinig ng komite. Gumagasta tayo ng pera sa walang kwentang committee chairman. Wala anya patutunguhan at pag-aaksaya lamang ng pera ng taong bayan yang hearing-hearing na yan. Hindi anya nakapagsalita ng straight English pati sa magsasalita ng Tagalog ay mali-mali pa. Sabi pa nga ni Larry Gadon na noong araw mga legal luminaries ang mga senador natin, kahanga-hanga. Which is true naman, nariyan noon sina Senators Jovito Salonga, Wigberto Tañada, Arturo Tolentino, Sotero Laurel, Rene Saguisag, Neptali Gonzales, Ernesto Maceda, Aquilino Pimentel Sr., Franklin Drilon ay talagang mapapahanga ka sa mga binibigkas nila during Senate hearing paano magbalangkas ng batas. Pero ngayon ang ating mga senador, basta sikat, artista maski walang alam sa batas ay senador na. Nagmura lang anya ang tali-talino, iniidulo ng mga tanga na mga Filipino. Napapansin mo sa Senado kapag tungkol ang pag-uusapan sa batas ay mga walang alam.
Pero sa pagmumura dyan sila eksperto. Mantakin mo si Tulfo na wala naman alam sa batas ay iniidulo ng mga mangmang na mga Filipino. Hindi nila alam si Tulfo at Ruben Padilla, Lito Lapid, Bong Revilla, ay mga walang alam sa batas. Ang dami kasing mga mangmang at tanga na mga Filipino ang ibinoboto nila ay mga walang alam. Mantakin mo si Tulfo ay ginagawang abogado, fiscal, judge, justice na hindi naman abogado. Ni paggawa nga ng pleading submitted to the court walang alam. Kapag pinuntahan mo sa programa niya sa TV pagawan mo ng pleading submitted to the court walang alam, ye abangan at dadaldalan ka lang. Akala ng mga tanga may alam, hahahahihihi. Kaya ang tawag ng kaibigan ko ay idol ng mga tanga ng mga Filipino. Natawa nga ako si Koko Pimentel, tinatanong niya si Jinggoy Estrada sa technicality ng batas, nakanganga si Jinggoy, hahahahihihi. Mas lalo na si Ruben Padilla, nakakaawa at nakakatawa, puro mga nonsense mga sinasabi. Kaya kayong mga bobotante, huwag na kayong magpapabola sa mga kumakandidatong senador, presidente, vice president, congressman na mga walang alam. Kaya tama si Larry Gadon, pagsasayang lang ng pera sa bayan. Ito isipin mo ha, may pinag-aralan ka, tapos ka ng engineering, accountancy, doctor, lawyer, pagkatapos ang iboboto mo ay sina Ruben Padilla, Raffy Tulfo, Lito Lapid, Bong Revilla, abay klarong-klaro na pagsasayang lang ng pera ng bayan ang ipinapasweldo natin sa kanila. At talo ka, kasi ikaw na bumoto may matataas na tinapos. Pagkatapos ang mga senador ay mga walang alam sa batas. Kaya huwag ninyong iboboto ang mga walang alam sa batas. Mantakin mo mga walang alam sa batas, mga hindi abogado ang lalakas ng loob kumandidato ng presidente, vice-presidente, senador, congressman, gobernador, mayor, yan ang tawag na walang hiya. Ang dami kasing mga tanga na mga Filipino. Kaya nailuluklok sa pwesto ang mga walang alam. Pinapayaman ninyo ang mga walang alam. Kayo na ang bahalang humusga. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.